Good morning guys. So dahil kulang nga yung teepee natin doon sa bahay, eh kukuha tayo dito sa kubo natin dito sa dagat kasi papatayuan na to ng bahay at tatanggalin na din to. Yan. Malapit nga pala tayo sa dagat guys. Ito yung kukunin natin. Yan. Kukunin na natin tong ginawa nating patungan ng mga ano dito. Kasi nga tatanggalin lang din to. Kaya kunin na natin. So eto guys, may mga bangka dito kasi nga tabing dagat lang to. Yan. Sa kapatid ko pala to guys. Yan o. Yan. Itong lupa na to guys is sa amin pala to. Yan. Tignan nyo yung dagat guys. Maganda yan. Yan. Pasyal ko muna kayo saglit doon sa dagat para naman makita nyo. Sobrang init na nito kasi mga alas 9 na yata to ng umaga, mag-aalas 10. Yan guys. So, madaming bangka dito guys. Yan. Dagat na yan guys, diretso doon. Yan. Tignan nyo naman. Pwedeng pwede kayo maligo dito. Libre lang, walang bayad. So balik tayo doon. Ayan. So heto na guys, natanggal na namin yung mga papag pala kung tawagin sa amin ito guys, Pangasinense. Yan. So puputol-putulin na lang namin to. Yan o, yan. So yan, kakatapos ko lang tong pinutol. Ayun na lahat. Yun. Madami-dami na din to guys, sakto na to doon sa paglalagyan natin. Yan, ipapako na lang natin to para magawang teepee. Tsaka natin iaayos. Yan guys, oh. Yan. So guys, heto na pala, kinaumagahan na to. Heto na. Heto na yung outcome ng teepee natin. Ito lang yung sobra. Bali, 7 nga pala lahat. 7 o 8 yung nagawa nun. Yung lahat ng nakuha natin doon. Yan, ito yung iba. Di ko pa naipako yan. So ipapako na lang natin yan. Madali na lang yan. Yung iba pala guys is nakabit ko na. Wait lang, pakita ko sa inyo. So eto guys, nakabit ko na. Yan, lalagyan na lang ng manok yan. Manok na lang ang kulang dyan. So dinire-diretso na natin to. Kung makikita nyo sa ibang video ko, yung dito sa may tambak kung tawagin sa amin. Yung parang divider ng ano, palaisdaan. Yan. So hindi ko na sinagad dito guys yung paglagay kasi nga is wala pang harang. Kasi ito guys, daluyan ng tubig to. Ayan. Yan, daluyan ng tubig yan papunta dito sa kabilang fish pond. So yon.